Okay, welcome back to my channel. Uh, pag-usapan naman natin ngayon yung ano, binary system, no, ng digital uh, marketing. So, yan. Sa traditional na networking, no, meron siyang tinatawag na left and right. So, alam niyo yan, mga M L M expert. Alam niyo ang left and right na yan, uh, binary system. Ano. Meron po tayong one is to one ratio. So, kada paglalagay nyo ng mga tao downline, kikita po kayo dyan. Ano? Sa left, meron kayong ninety, and then sa right, ninety, one hundred eighty uh, binary points. No? So, ang ten percent po or ten binary points is equals to one euro. Ano po? At ang seventy percent ay mapapunta sa account balance nyo. And then thirty percent converted to C one rewards. Yan. Makukuha rin po yan sa every quarter binibigay ng C one rewards. So sa mga susunod kong video, uh, makikita niyo po ang explanation ng C one rewards. Okay. So ganyan, naglagay ka ng one is to one ratio. Kaliwa't kanan, meron kang uh, income, no? One, na eighteen euro. seventy percent po niyan is dun sa account balance, no? thirty percent. Ngayon, kung naglagay ka naman ng mas malaking package, yan, mas malaki yung income na makukuha mo, no? Paglaki ng package, paglaki siyempre ng binary points. Sa gold po ay makakuha ka agad ng one hundred euro income. So kung ang capital mo is one hundred, nabawi mo na agad yung puhunan. Ganyan po kabilis bumawi dito, no? Ngayon, kung mas malaking package naman ang, ang iyong kukunin, ay mas maganda. Ito yung pinakamalaking package na, na halimbawa, na nakapag-sponsor ka ng dalawang titanium package, mas malaki po yung makukuha mo kasi meron kang four thousand five hundred business points, no? forty pa, four hundred fifty euro yan. Namuhunan ka ng one hundred at ang makukuha mong income is three hundred fifteen. So tubo ka na agad yan ng ano, two hundred fifteen once na makakuha ka ng dalawang uh, titanium, no? So yan po yung one is to one ratio, no? Nakapunta dyan, ang ating income na pinakamababa ay seven hundred fifty-six pesos, no? And then, ito po yung isa sa pinakamaganda. O, so maganda lang muna, doon lang mayroon pang pinakamaganda eh. Doon lang po tayo sa isa sa maganda na wala sa ibang company. Okay? Tandaan niyo po ha, dito sa one is to two ratio, meron diyang dalawa sa right at isa sa left, or dalawa sa left at isa sa right. Yan, kahit, kahit magkabaliktaran, Dalawang ninety is one hundred eighty. Dinagdagan mo ngayon ng isa sa left, magbabangga na agad yan, ano, one is to two ratio. twenty-seven euro income na po yan. seventy percent po sa account balance, thirty percent sa C one rewards na converted na po. At ang maganda dito is naglagay ka halimbawa ng black package dyan. Ano? Tapos, dun sa pangalawang tao na sponsor mo ay uh, gold package. Ang binary points niya ay seven hundred twenty. And then, pag uh, lagay mo ng isang black, ano ba, nakapa-sponsor ka ulit ng black, no? two hundred seventy. Ngayon, babanggain na niya yan. Babanggain niya ang isang black na yan, yung dalawa sa kabila, no? Point system po tayo dito at hindi po per tao, no? So, yung tatlong two hundred seventy, eight hundred ten uh, business point na po yan, ano? Kasi mga, kaya makakuha ka dyan ng eighty-one euro income. Again, seventy percent punta ron sa account balance mo at ang thirty percent converted to C one rewards. Yan. Ngayon, meron pong naiwan dyan. Meron pong may iwang points. Sa, sa ibang company, meron po silang tinatawag na flush out. Dito po sa digital marketing business o sa company na to, wala, ang, wala pong flush out, hindi po uso dito ang flush out, flush out. Mananatili po yan sa dashboard mo, no? Yung four hundred fifty points na yan. Kahit gaano pa katagal yan, basta uh, uh, hindi mo siya na, na, napapartneran or hindi mo siya nababanggaan from the left side, mananatili po yan nandyan, no? Hindi po yan mawawala. So yun po ang isa sa mga kagandahan ng uh, digital marketing, no? Sa pagdating sa binary system. Now, punta po tayo dun sa pinakamagandang binary system, no? Ito po yung hybrid binary o tinatawag namin one is to three ratio, no? Siguro pag uh, nakita nyo ito mga M L M expert, no? Yung ating mga magagaling na networker dyan, tingnan nyo itong ano, uh, binary system ng digital marketing company na to. So, one is to three ratio, tatlo sa kabila, tatlo sa kanan, tapos naglagay ka ng isa sa kaliwa, magbabangga na po yan. Bali, ang total niyan is magiging apat na ninety, three hundred sixty business points or thirty-six euro income. Again, seventy percent doon, punta ron sa account balance mo, at doon sa thirty percent converted to C one rewards. Yan. Ano po? Ngayon, ito ang pinakamaganda sa lahat, no? Nakakuha ka ng uh, mga businessman, no? Bumili sila ng package na pinakamataas, yung titanium. Apat na titanium yung nakuha mo. Ang ganda ng kita mo dyan. Kasi namuhunan ka lang ng isang daan, ang kikitain mo is nine hundred euro. So, imagine that, no? So, yan po yung isa sa pinakamaganda ng binary system, no? Ng uh, digital marketing na to, ano? So, thirty, seventy percent, again, yun, napunta rin sa account balance mo.
Tapos, ang minimum income nito ay one thousand five hundred twelve. No? Yan po yung minimum income. Namuhunan ka lang na magkano kinuha mo? six thousand. Ang bumalik sa'yo, thirty-one thousand eight hundred. Yan. So, tuloy po tayo sa tinatawag nating hybrid binary, no? one is to three ratio. Bakit ito napakaganda talaga? Halimbawa po, ito po yung may, meron kang strong leg, no? Na tinatawag, alam ng mga traditional networker yan, mga strong leg, strong leg. So, naglagay ka po ng white package, tapos si white package, nag-sponsor ng white package, at nakapag-sponsor rin ng black, black, tapos nagkaroon ka ng uh, isang uh, tinatawag na uh, spillover, ano, nilagyan ka sa baba, nilagyan ka ng isang titanium. Tapos si black makapag-sponsor uh, ng white, and then si white another titanium, si titanium nakapag-sponsor ng black hanggang sa si titanium in-spill over niya doon sa kabila, isang gold, tapos isa pang gold ulit. Ang total ng binary system mo ay kwentahin natin kung magkano po, no? Sa right side mo, nagkaroon ka ng tatlong ninety equals two seventy. Tapos two hundred seventy yung gold na times two equals five hundred forty binary points, no? Yung dalawang gold is one thousand four hundred forty. And then, yung dalawang titanium is uh, four thousand five hundred binary points. Uh, so, ang kabuuan total niyan, ito po, uh, six thousand seven hundred fifty. No? Ngayon, kung i-divide mo yan sa two thousand two hundred fifty, kailangan mo lang dyan maglagay ng isang titanium. Yan, two thousand two hundred fifty. So, itong two nilagay mo rito sa left side, para ma-reach niya yung one is to three ratio, kakainin niya lahat yung mga nasa kaliwa, ah, sa kanan mo, no? Yan, para makuha niya yung one is to three ratio. At kikita ka dyan ng nine hundred euro income. Yan, yan po, ganyan po kaganda ang hybrid binary one is to three ratio. Yan, na wala sa ibang company. Yan. Kaya yung magagaling dyan sa multi-level marketing, ito na po, tingnan niyo po itong money na ito. Uh, hybrid binary ng digital company namin. No? Ngayon, siyempre, ang seventy percent nandun po sa account balance, sa thirty percent ay converted to C one rewards. No? Sa mga susunod kong video, pakita ko sa inyo kung paano kino-compute yung C one rewards. Ngayon, palakihin natin. Halimbawa naman sa left side, meron kang uh, naka-standby, no? Waiting ka dyan, one hundred thousand binary points. Pag nilagyan mo halimbawa ng ten thousand points dito sa kabila, meron kang ten thousand business uh, binary points, babanggain niya yan, no? Magko-crossover na siyang gano'n. Pang! Yan. forty percent uh, forty thousand uh, binary points. Business points na po yan. Dalawang binary. Uh, ang tawag na po yan is business point. So yung forty thousand business point, uh, thirty thousand na ang kukunin niya dito. Kasi naglagay ka ng sampu dyan, thirty thousand lang kukunin niya ito. Meron pa yung remaining seventy thousand. Hindi po mawawala yan. As I said before, walang plus out. So mananatili yung seventy thousand dyan. Ngayon, magkano kikita mo doon sa forty thousand? four thousand euro. No? Yan po yung kagandahan ng uh, binary system ng ating uh, digital marketing company. So, okay. Sana po, naibigan nyo ano, yung binary system. Eh, ito pa po isa, meron pa pong uh, ako ipapaliwanag sa inyo sa, sa point system ng uh, binary system nito ang ating ano, educational package sales bonus. No? Yan po, nakikita nyo, ang white package ay ninety each. No? So tanggalin po natin yan para malaman uh, nyo kung paano yan nag-work out. No? Let's say na naglagay ka ron sa baba, spill over na yan, no? Dun sa baba, naglagay ka ng isang white package. Lahat po ng dinaanan yan, lahat ng dinaanan ay magkakaroon ng points, no? Lahat yan, yung ninety tapos to, dalawa na to. So magiging points niya ay one hundred eighty. Ngayon ito, tatlo yung dumaan sa kanya, two hundred seventy. Ito, apat, three hundred sixty. Ito, lima, four hundred fifty. At ito, five hundred forty. And so far, um, go, so go on, no? Palaki ng palaki yan. Basta lahat ng dinaanan yan, magkakaroon ng points. Ngayon, ang tanong dyan is papaano yan makukuha kung halimbawa kang wala ka pang ano, uh, left and right, no? Kailangan mo pong mag-sponsor ng isa sa kanan at isa sa kaliwa para makuha mo yan. Yan ang tinatawag nating uh, binary system open, no? Kailangan ma-open mo po, kailangan mabuksan mo yung binary system mo para makuha mo yung points na yan. So maglalagay yan ng dalawa, left and right, and then uh, one is to one ratio na po yan, ano? Pero yung nilagay mong one is to one ratio, pagdating sa point system, one is to three ratio na yan. So naglagay ka ng ninety, ang magiging kabanggaan niya ay three, uh, two hundred seventy kasi ninety, uh, one, one is to three, then two hundred seventy equals three hundred sixty business points, no? At yung matitira, syempre wala tayong plus out, nandun pa rin yun, no? Hindi po yan mawawala, no? Yan po yung kagandahan ng ating uh, binary system, no? Okay. Sa susunod na video po, makikita nyo kung papaano naman uh, gina, uh, yung aming matching bonus. Yan. Hanggang doon lang muna guys, at uh, see you on my next uh, video. Ito po si Orly Calimpong at uh, nagsasabing dito na kayo sa napakaganda.